Hello guys, Happy New Year! Salubungin natin ang bagong taon ng mapayapa at may kaligtasan. Salamat sa Diyos at nakarating tayo sa bagong taon na 2024. Umpisahan natin guys. Ngayon guys, pag-usapan natin yung Daily Cash Flow Part 3. Paano ang proseso ng execution? Dito guys, gagamit tayo ng application. Pero ang pag-usapan natin ngayon ay kung ano yung nasa loob ng application. So, dahil free lang yung application guys, tatlong accounts lang yung pwedeng magagawa natin. So, yung daily income, daily savings, at daily petty cash. So, yung mga accounts guys. Tapos guys, dito sa every account, gagawa or mag-input tayo ng data para sa upcoming planned payment. Sa daily income account guys, dalawa yung data. Yung daily income na 700 at daily deductions na 500. Alam na natin guys, ano yung nakapaloob dito sa 500. Yung daily petty cash na 200 at daily savings na 300. So yun yung i-deduct natin sa daily income. Ngayon guys, ang kinalabasan niyan, automatic i-compute ng application at lalabas sa box na ito na 200. So, next guys, Dito sa account na daily savings. Sa daily savings guys, kailangan din natin ng upcoming plan payment data. So 300 yan guys ang inilagay natin. So wala siyang deduction, kaya malinis na 300 yung kinalabasan dito sa daily savings account. So next, ang account na daily petty cash guys, para sa input natin ng upcoming planned payment sa daily petty cash ay 200. So malinis na 200 guys kasi walang deduction. Ito yung guys, i-compute ng application, ang kinalabasan ay 200 para sa account na daily petty cash. Ngayon guys, itong mga data natin na nailagay ay simple lang ito. Hindi, wala pa yung ibang mga expenses or pagkocontrol alin ba yung input na account. So ngayon, para sa application lang ito guys, paano natin umpisahan. Sa next video natin guys, ipapakita natin yung application, paano gamitin. Kaya hanggang dito muna tayo guys, no? Be safe, be informed, be updated, be part. Please subscribe guys para maabangan natin yung next video sa pagpapaliwanag ng paggamit ng application dito guys. Like and share guys, no? Thank you. Happy New Year guys. See you later.